Yo, what's up mga kaloko? Mapagpalang hapon po sa inyong lahat. Ano? At update lang po tayo ulit. At ngayon po ay araw ng sahod natin ngayon. Pagpasensyahan nyo na po mga kaloko kung wala po tayo mga upload ng mga nakaraang buwan. At talagang busy, busy po tayo mga kaloko sa trabaho. Iba na po kasi talaga ngayon kapag mayroon ng college na yung ano natin, pinapaaral natin kasi kailangan na po talaga natin kumayod pa ng husto para mapunan po yung pag-aaral po ng mga anak natin siyempre. Siyempre, obligasyon natin yan mga kaloko. At siyempre, pagpasensya niyo na po mga kaloko kung hindi po tayo nakapag ano. Siguro, by next week po mga kaloko, mag-vlog na po ulit tayo ng tuloy-tuloy o kung mayroong pagkakataon. Siyempre, at kukunin po natin mga kaloko yung sahod natin. At magpapadala po tayo mga kaloko para sa pang-allowance po ng ating pamilya. Yes sir! Ganun po talaga buhay. Importante gwapo. <laughs> Ayun po mga kaloko. Samahan niyo po ako mga kaloko sa pagpapadala po ng ating sahod. Siyempre, one day millionaire na naman po tayo. Ganun po talaga. Kahit-kahit lang. Habang may buhay, may pag-asa. Let's go! Medyo masama pa po yung panahon. Ulan po ng ulan dito. Wala na pong tigil yung ulan. At may paparating po kasing bagyo itong Miyerkules at saka Huwebes po, may paparating pong bagyo dito kaya ulan po siya ng ulan. Masama ng panahon. Maliligo lang tayo mga kaloko tapos kukunin po natin yung sahod natin. Tapos pagpaparti-partihin po natin kung saan po yun ano <laughs> nakalaan siyempre. So yun po mga kaloko, nakuha na po natin yung ating sahod. <clears throat> Ano lang po natin kung magkano po yung ating tawag dito, yung kaya ng ating budget. <laughs> Bilangin po muna natin mga kaloko kasi pinabudget ko po kasi mga kaloko yung ano, kung magkano po yung kakayanin ng ating padala. <clears throat> Ang palitan po ngayon ay 1.9. Yung 1 NT po, 1.9 pesos.
Bumaba po siya. Nung nakaraan, 1.93. Ngayon, 1.9 na lang. Akala ko itataas pa ng ano, 7. Sana kung tumaas pa ng 7 sana, edi 1 is to 2 na sana. 1 NT dollars is 2 peso. Kaso lang hindi na tumaas. <clears throat> Yun. Anin ko po muna to mga kaloko. Totalin ko po muna to. Tapos punta po tayo ng 7-Eleven kasi doon po kami nagpapadala sa 7-Eleven. Tapos nag-aaya po silang kumain sa labas. Magnanapuli daw muna. <laughs> I-enjoy po muna natin yung ating sahod mga kaloko. Kasi kinabukasan naman ito eh wala na. Panibagong ano na naman, kayod. Yun, let's go po mga kaloko. Magpapadala na po tayo sa 7-Eleven. Yes sir. Medyo tumila na po yung ulan. Medyo lumiwanag na po. Let's go. Yes, nandito na po tayo mga kaloko sa 7-Eleven. Ano yan? Partihan na? Partihan na yan ah. Sana ul. Pakita mo kung magkano yung allowance mo matitira sa'yo.
Wala na ka matitira eh.
<laughs> Ha?
Wala na matitira eh. Puro padala eh. Sakit ka sa ulo eh.
Puro parcel kaya Jira. Kanino yan?
Eh, check yan.
Sana all. Set lang po tayo mga kaloko at
Chip. Ore.
si ano, si
Sila?
asan si ano? Eric. Ajer.
Sabay-sabay.
Di ba yung bago niya, mahal?
Sana all malaki allowance. Roger lang sa kalam talaga.
Uling 2 minutes na daw sahod ko, sabi ni Bibi Dore.
Ha?
2 minutes daw sahod ko.
Lumis ka?
Ba't ganun? Parang kulang yung ano ko.
Yung 1,000.
Patay na to siya. Gawin mo ng 3-1 yan.
5, 5, 5, 6, 6, 6.
Tuloy ba tayo na pula, Jer?
Shabu-shabu daw yun.
Ha? Shabu-shabu? Bawal yun ah.
Manlibre ka lolo.
Ha?
Manlibre ka daw.
Kay Roger na. Si Roger yung po, ano ko. Diyan nga rin ako magkano kay Roger eh.
Ikaw pala.
Sabi mo, ikaw lang ata sinahod ko.
Hindi na matuloy. Dito na lang, may chichirya.
One day millionaire, Jer. Jer, one day millionaire.
Bilag mo, tulog muna. Gising padala na.
<laughs> Kamot sa ulo na naman, Jer.
Panood ko yung vlog mo eh.
<laughs> Jer, pa-connect muna ako sa wifi mo, Jer. Pati wifi, hindi tayo nakakabayad eh.
Bukas na lo.
Ha?
Bukas na. Mabawasan ng 1,000.
Eh, bantay ulo.
Yes, sir. Saan tayo mag-shabu-shabu, Jer?
Ayun, sabay.
Kailangan ng mga kaluko.
Si Roger, malamang na.
Kayod tayo ng kayod.
Ang nagpunta sa kalsada.
Kayod na ng kayod.
Kasi ako lang labas yun. Hindi na pagkain din.
Tulog mo na isang buwan ngayon. Wala mo na iniinom.
<laughs>
Wala na tira eh. Tao na. Ano yan? Kakakasya to. 1,000 pa kinuha.
Padala po tayo mga kaluko. Tapos mag-shabu-shabu daw po tayo.
Siyempre, ipa-ipa eh.
Let's go.
Ah, on cam yan?
Ano?
Kasi
Hindi ko makita.
kain tayo guys.
Kano bili?
Kain po. Mag-mami daddy na lang po muna tayo at wala tayong budget na. <laughs> Sana all, si Roger, maraming budget.
3,000 nga lang, pang isang buwan eh.
Kain po. Yan po mga one day millionaire. One day millionaire. Bye na.
Sabi sa'yo eh. Huwag natin ubusin yung ulam eh. Tatlo ba naman ang ulam eh. <laughs>
May isda pa naman yun eh. No.
Pakto natin mamaya. Boss almusal, almusal.
Ganun po talaga buhay.
Yun. Hindi pwede yun.
Yawi?
Hindi pwede yun.
Kaya pwedeng tatangkin mo dito.
Hmm.
Thank you, Lord.
Yung plastic, lagyan mo sabaw. Lagyan mo sabaw. Uwi mo. Sayang yun. Ulam din yun.
Kanin.
Yung helmet mo, may kain.
Ha?
Yung helmet.
Ha?
May helmet ko doon.
Helmet. Lagay mo yung helmet ko.
Diyan oh.
Doon o.
Ito, tapos naman na ako eh.
Si Eric lang ngayon sa kalam. No.
Padala na rin ako.
Ha?
Padala.
Ano papadalan mo?
31K pinadala niya. Pinadala niya 31K. Kaya naman di naman nag-iba talaga.
Ano, namatay eh.
Ayun pa yan.
Kita kayo. Kita ka. <laughs> Edit mo na lang.
Tapos nakalimutan ko.
Yun lang. Hindi niya pa. Friend ba kayo? Friend, hindi naman ano.
Sa'yo na. Tama na?
Toby!
Mel? Ha?
Tumayo.
Hindi ka marinig yun.
Mel!
Tumayo sa lotto.
Oh!
Ba't di sumama si Jerwin sa'yo? Hindi lumabas si Jerwin?
Gambang!
Ayoko na.
Ha? Niyaya mo si Jerwin?
Hmm?
Niyaya mo Jerwin?
Lumabas ah. May e-bike.
Lumabas ba?
Sa lubong ko nga eh. Nagpagupit ako, pauwi na siya eh. Pagpunta ko dito. Ngayon, pagupit ako. Diba?
Hindi naman niya kasi nakita eh. Lumabas eh. Pero kung lumabas ka, makita, sasabay sa akin sa'yo.
Sino?
Ay!
Kung may natira sana mga kaloko, napuli. Kaso wala na natira eh.
Ano ko to? Ano oras pa sa oras? Ay, ayan.
Aga pa eh.
Ano oras pa?
Bago yun.
Ha?
Swerte.
Hindi ka ba nagpaalam, Jer? Paalam.
Ah. Wala.
Be, salamat boy ah.
Tama ka.
Hoy, sa bridge mo. Habang umiinom ka doon.
Promo ba sa lutuan yan?
Hello guys. Po yung ano.
Alam mo, bibili pa tayo ng ano?
Oh. Ano masasabi mo, boss?
Huwag mo na ngayon.
<laughs>
Hindi mo sa buhat dyan. Yung balot mo.
Ha?
Balot.
Balag, sige.
59 ba sa'yo?
Di. 49. 49 sana. May kaltas akong ARC. 39.
Ah. Bumaba nga doon, sabi sa akin.
<laughs> Bumaba daw to.
Hindi mo narinig, di ba?
Ano yun?
No, dapat ng salita mo, nung bababa nga, tumaas nga yung rating ko ngayon, bababain mo.
Nga.
Paano magbaba ka mo? Diba? Pasok ganun pa rin. Baka nakita yung tago-tago mo dyan. <laughs> Ay, sabihin niya bumaba ka. Galitan mo ni Dura.
Ilang OT yung wala sa atin, no?
Saan ba? Wala. Dito eh.
Yun.
Dito ah, kami nga ni, kami ni Nilo, mayroon kaming kuhan, alas 8.
Di nga kami nag-OT nakaraan.
Walang OT to eh.
Kailan?
Hindi siya nag-OT nung nakaraan.
Tatlo OT wala.
Tatlong beses. Ba, nag-out kayo na alas 5? Walang OT kayo. Kami lang nala Benji natira doon.
Ito, di naman lumabas yan eh.
Ayaw. Isang beses lang naman yun.
Tatlo. Yung naka-gis pa.
Ba't tatlo sa'yo? Adjust lang naman ako 25.
Di, isa lang.
Just lang 25 eh.
Di, umuwi siya ng ano, 9:30. Ay, alas 8 ba? Alas 8 tayo umuwi, di ba?
Saan galing?
Di, nag-out tayo ng alas 8, wala nang gagawin. Siya nag 9:30.
Patatlo naman tayo ah.
Diba nag 9:30 ka?
Ay, oo.
Oo. Tayo nag-out na tayo ng alas 8. Ay, 8:30.
Oras lang yun.
Hindi, konti nga lang. Ang kulang na, mga 900 lang.
Pagkit na ako.
Ano yun?
Patayin mo.
Paano ba?
Pindutin mo lang.
Ito?
Taas.
Ito?
Yan.
Long press?
Iyon po mga kalo.
Semi ano lang siya. Yung ano, yung ano lang siya, pwede lang, hindi mo kakainin.
Bili po tayo ng grocery natin. Para pang budget-budget sa isang buwan.
Ay, hindi. Kabaya.
Kabayan! Saan mag-grocery?
Tinatanong mo sa akin.
May tinapay.
Pwede ba ipasok ito?
Grocery. Bili po tayo ng ating budget pang ulam. Ulam-ulam. Pang isang buwan po. Tapos yung mga pag nakapag-vlog po tayo, pag mga manahuli po tayo mga isda, dinadala din po natin pa uwi.
Hello guys! Welcome to my vlog. Guys, pag dito sa Taiwan po, pag mamimili kayo, hindi kayo mahihirapan. Mura lang po yung mga bilihin dito. Kita nyo? Ito guys, mga presyo niyan.
Ano presyo?
Ito makikita nyo, 79 lang guys. Mura lang guys.
Buto-buto naman yan, Jer. Wala na makain.
Hindi tulad sa ibang bansa, medyo medyo mahal.
Magbaboy na lang tayo, Jer.
Kailan ba to?
Bago eh. Pang isang linggo. Ito naman, kayo naman kumain sa gabi, ako sa umaga eh.
<laughs>
Oo, di ba?
Yan, magkano yan?
Pagkatirating na natin.
41.
Pa. Pag kakaldereta ka, di ba? Ayun lang kung baka, sa taas.
Pangit yan, sa palengke ka na lang.
Search pa nga sa YouTube eh. Mas maganda na fresh.
Ay, hindi. Tinatanong ko lang kung gusto nyo eh.
Pangit yan.
Search pa ako sa YouTube.
<laughs> Ano pa?
Ano pa? Gulay niyan.
Eh, sir, maganda yung mag-search sa YouTube para di ano.
Gulay.
Hindi lang kinuha niya. Ayun lang.
Di bili ka patatas. Yung giniling, lutuin natin yun.
Tapos, ano pa?
Carrots.
Giniling.
Tag 27, buti tag 27 na lang yung carrots. Dati, ito yung medyo low price lang. <laughs> Pag masyadong ano, budget nga eh. Ano pa, ano pa?
Ito, maliit lang ang sibuyas. Aksayado pag malaki.
Bawang.
Kaya nga eh.
Ay, may bawang pa tayo. Luya.
Isang gamitan lang naman yung
Marami luya dun uy.
Luya?
Oo, ang dami.
bawang.
Maraming
Bawang ba doon? Oh.
Ano ba ito sa baboy? Pechay.
Lychee 250.
Mais. Paborito ni Toto yun.
Oh, mais oh.
Piraso po dito eh. Oo, malang mais na isa lang.
Kita niyo po mga kaloko yung presyo ng pechay.
Malang gulay ngayon.
Lalo na babagyo pa ngayon.
Lalo nagmamahal na.
Tataas pa yan.
Taas pa yan. Kangkong.
Tataas pa yon. Ayun o.
Sabaw, di ba?
Upo.
Hindi, talbos kamote yan.
20. Kita niyo yung 20 oh.
Talbos kamote yan.
Yan. Hindi naman sa isda eh.
Piranggot. Ano yan?
Ayan.
Repolyo na kulay brown.
Ayun, kangkong.
Pa to?
Oo.
Hello, sir. 57 na yung kilo.
Magsisigang ba tayo? Magsisigang? Sa gabi? May sigang sa akin pa dun.
Oo, ito yung kangkong nila.
Oo. Yun nga, yung kangkong nila.
Yan, Chinese kangkong yan. Tawag yan Chinese kangkong.
May ginugulay nga eh.
6-5.
Nagano po kami mga kaloko. Parang pang budget po namin.
Ito ba?
Pang 1 week.
Saan mo balot eh?
Hati-hatiin na lang po namin.
Ano natin sigang sa gabi? Eh, dali mo na yan. Pangsigang natin yan.
Huwag yan. Pangit yan.
Ano lang. Ito yung manok, paanong manok?
Ano yan? Dagdagan niyo yan.
Paa.
Pa, mahilig ka sa paa. <laughs>
Eh, yan ang pinakamura eh. Guys, kung gusto niyo magtipid,
Magkano yung presyo? 58, 58, 56. Yan. Kasi po ginagawa po namin dyan.
ayan, kung gusto papaitan.
Pag mag-out po kami sa gabi,
Mas kalamansi.
luto kami ng
Paitan tayo, yo.
Oo, sa susunod.
hapunan.
Stock lang natin yan.
Eh.
Kulang baso. Kulang pa.
Papaitan.
Lamansi.
Kalamansi. Ano dyan? Ayun na, ayun. Tato.
Balat.
Wala na kayo.
Balat ng baboy.
Yan, mansanas mo, oh.
Kumuha na ako dun ah.
Ito.
Magkano ba itong ganun? Meron pa ako dun.
Yun, magkano na kaya yan?
Adobo yung paa?
Eh.
Adobo.
<laughs> Wala namang ibang mabilis na luto dyan kundi adobo. <laughs>
Eh, at least eh, nakakarami tayo yan. Pagkapon na ulam na, nagawa.
Toyo.
Ito, pepino to, oh. Maliliit pa naman. Do.
Ano, mag-engine ba kayo? Mag-engine kayo? Gagawa kayo pulutan?
Mamaya.
Mag-gin, hindi naman nainom si Roger.
Yun po.
Ano siya? Ano, gagawa mo pulutan?
Ito pala oh.
Wala, wala.
Ito. Hey.
Hindi kay Nilo yun. Nakakaya kanina. Meron na, kumuha na ako.
Ano? Ano, Jer?
Yung munti kanina, nakakaya yun.
<laughs> Nakakahiya ah.
Paminta.
Paminta.
Kasi mo.
Ganun po kami mga kaloko pag mag oras ng sahuran kasi sabay-sabay lang naman po kaming ano, kumakain.
Dadaan pa tayo kay ano eh.
Pero pag mag-out na sa gabi, pagkatapos ng overtime, yun,
Kay Laylay.
Kailangan ng maraming pagkain.
nagluluto po kami.
Wala naman ilalagay sa ano?
Kasi kailangan po namin kumain para may lakas.
Avocado.
Oh, yun. Gawa tayo ng ano. Yung ano, ito, yung matamis.
Isang avocado lang yun eh, maliit.
Maliit lang ba yun?
Oo, oh, bigay lang sa akin.
Pangit, sira naman na yung avocado mo, Jer.
Kala ko parating na.
Hindi, isa lang, bigay putok yun.
Aray ko. Sarap sa ibili sana tayo
Oo.
Yan, bayaran po muna namin yan mga kaloko.
mag ano. Magkano ba ito? Presyo na ba presyo nun?
Una kay ano? Kay Joel.
Yan po, may pang patulog po tayo.
What?
Bali yung ano po natin is 923.
Uy, tayo dati ba tayo? Isda sa kapusit.
Ha?
Isda sa kapusit.
Na? Ayun po mga kaloko, nandito na po tayo sa bahay. Thank you, thank you po. Maraming maraming salamat po mga kaloko sa walang sawang suporta at pagsubaybay po lagi sa atin. Kahit matagal po tayong walang upload, eh, nandyan pa rin po kayo. Yun, maraming maraming salamat po mga kaloko. And God bless po sa inyong lahat. Yun, paalam!